Ayan guys, papunta kami sa palengke. Mamili kami ng papremyo para sa Monday. Ayan, kasama pala namin si WhatsApp Fam guys. Oh, ayan siya. Ayan, syempre hindi mawawala ang dalawang bulinggit. Hindi yan magpapaiwan. Tsaka si The Explorer. Ayan.
Hi guys. Yan. Uh, Lunes is magpapalaro po kami. Kaya bibili tayo ng bigas, biskwit, mga sabon, ganun. Kasi ang ipapart two po natin ay Shoot the Ball Challenge, part two ng bata at saka yung nanay. Ngayon, uh, bukas Sunday, i-upload naman natin yung tatay. Tapos si part two din natin sila syempre. Hindi naman yun sila magpapatalo, di ba? Sama natin si Missus Yan.
Ayan na. Ayan na guys, tara! Alis na kami.
Ah, let's go.
Bye-bye! Bye guys!
Ah, uh, ano nyo po, papakita po namin sa inyo yung bayan mamaya.
Ayan na po, alis na po kami.
Yan, tara na guys.
Ayan, pala natin si D.
Yan guys, ang bibilhin po namin dito, bibili po kami ng kalahating karton nito, yung beef, tapos kalahating karton din ng chicken. Tapos ganito rin dito.
Ayan, yung sardinas.
Yan. Ito, kalahating karton nito, tapos yung manghang, tapos kalahating karton din ito ang sardinas para at least makaano siya, maraming pagpipilian kung sakali. Ito guys ay pa-premyo pala namin, di ba? Sa susunod na palaro namin. Kumuha na rin kami doon ng ano, biscuit. Meron biscuit yun.
Hmm.
Biscuit, merong Milo, may gatas, at Chuckie, ganon.
Chaki. Chaki, wala. Milo.
Ayan, tapos yung iba is ano, uh, cash para merong baon. Tapos yung mga nanay naman merong sabon, ano pa, shampoo, ganon.
Shampoo, powder, ganon. Ginagamit sa ano, sa mga nanay.
Para sa mga nanay yun, nanay edition. Ayan. Nandun na yung bibilin ko dito, no?
Ayan na guys, magpapakasyal na lang tayo.
Ito yung, ito yung sa mga bata.
Mm-mm.
O yan, ito po yung sa mga bata. Assorted. Mayroon ding Milo. Chuckie. Chuckie. Ayan. Kasama po namin si WhatsApp Fam. Yan. I-follow niyo siya guys.
Ayan, follow nyo guys, WhatsApp fam. Pamangkin ko po siya.
Ah, si Lucas. Ano?
Ayun guys, kukuha pala tayo nito. Pang-abasto nung dalawang ano, dalawang bulinggit. Ito guys, sabi nila parang milk tea daw.
Ito. Ito.
Kaya ito yung kukunin natin.
Ay, wow. Ilang piraso to?
Anim.
Ano yun?
Ayan, ayan guys, sabi niya milk tea.
Wow.
Ayan. Oh, ayan na.
Ito. Gustong gusto po ito ni Lucas at saka ni Prince.
<laughs> Ayan. Ayan yung ate nilang ano, kasamang lumalamon dun sa
Wala mo lagi sa bahay.
<laughs>
Big.
Ganun. Ayan guys, ito oh, favorite ni Lucas tsaka ni Day.
Yan.
Ayan, kumuha tayo ng dalawa.
Ito po kasi ay pang buto. Ibig sabihin, ayan.
Hindi guys. Favorite talaga niya yung green. Tignan mo.
Pati yung kulay ng damit. Yan, ito po kasi para sa, para healthy po tayo. Yan, oh. May pangbuto siya, no? Yan. Pero hindi pa namin alam guys kung magkano to. Pag nagkulang yung budget, iwanan natin.
Tatanggalin mo siya.
Ang importante yung mga papremyo natin kompleto. Pero, bibili natin. Hello. Shopee.
Ayan guys, nandito na po kami sa bahay. Nakarating na kami.
Yan, ito po.
Ayan, oh. Ibababa pa ni The Explorer yung ano, nabili namin yung bigas.
Ito po yung ito po yung binili namin bigas. Yung isa sa pamangkin ko, tapos itong dalawa ay papremyo. Tapos ito yung mga ibang papremyo natin.
Anong pa-premyo yan, bigas?
Yan, may mga noodles. Yan guys, abangan nyo na lang.
Ayan, namasyal pala si mama ni Amber.
Yan, yun, namasyal po yung mga ibang players natin dito.
Ayan si ading nyo.
Abangan nyo na lang po yung
Inuunahan ko na yung pa-premyo.
<laughs>
abangan nyo po yung uh, ano namin, pag-games namin sa mga susunod na araw. Bye-bye!